Nilinaw ng mga geologist na walang batayan ang mga kumakalat na post sa social media na nagsasabing muling sasabog ang Apolaki Caldera o ang isang napakalaking bulkan sa ilalim ng dagat na matatagpuan sa silangang bahagi ng Pilipinas. Ayon sa mga eksperto, ang Apolaki Caldera ay bahagi ng isang matagal nang patay o extinct na bulkan at wala itong kakayahang sumabog o magdulot ng panganib sa bansa. Natuklasan ito noong twenty nineteen ni marine geophysicist Jerry Ann Barretto at ng kanyang mga kasamahan habang ginagawa ang pagmamapa sa Benham Rise o Philippine Rise. Nabuo umano ang kaldera matapos gumuho ang tuktok ng isang sinaunang bulkan milyong-milyong taon na ang nakalilipas. Kumalat nitong October eleven, twenty twenty-five sa Facebook ang mga A I-generated na larawan na may caption na “Goodbye Philippines” na nagsasabing maaaring sumabog ang naturang supervolcano sa pagitan ng twenty twenty-seven at twenty twenty-eight. Ngunit itinanggi ito ng mga siyentipiko at ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs na nagsabing wala sa listahan ng twenty-four na aktibong bulkan sa bansa ang Apolaki Caldera. Ang mga naturang post ay lumabas kasunod ng sunod-sunod na lindol sa bansa na nagdulot ng takot sa publiko. Ngunit paalala ng mga eksperto, ang Pilipinas ay likas na nakapaloob sa Pacific Ring of Fire kaya't karaniwan lamang ang mga lindol at aktibidad ng bulkan sa rehiyon. Nanawagan ang mga eksperto sa publiko na maging mapanuri at huwag agad maniwala sa mga impormasyong kumakalat online, lalo na kung ito ay nagdudulot ng hindi kinakailangang takot. Kasama si Mabel Ramirez, ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.